What's up, what's up, what's up mga kabukid? Good morning. Dito na naman tayo sa ating kapispan na nagpapakain. Ayan, no? Pero bago yon, shout out muna mga kabukid kay Samon Pangulima ng Maasin. Maasin ba yun? O Maasim? Sarangani Province. Shout out sa'yo, boss. Ayun, nag-comment sa mga gusto ka shout out. Uh, comment lang kayo. Shout out ko mga kabukid. Yun, dito naman tayo nagpapakain as usual. Magat hapon. Pakain tayo. Bali grower nang napapakain natin dito sa ating mga alagang tilapia mga kabukid, oh. Ang ganda na ng panahon natin ngayon. Pero mga nagdaang araw, paulan-ulan. Parang meron na naman tayong L P A mga kabukid. Sana wag namang dumapo sa Pilipinas ang low pressure. Kay gandang pagmasdan mga kabukid ang ating mga alaga. Shoutout nga rin nga pala kay Mister Shet, kay Parin George de los Reyes, at sa kin at sa kinukuha natin fingerlings mga kabukid kay Boss Romel aka R two M. Mga gustong kumuha ng fingerlings mga kabukid, mga nagchat-chat sa akin, sa kanya lang kayo kumuha. Chat nyo lang ako at ibibigay ko sa kanya yung messenger niya o kaya cellphone number niya mga kabukid. Sarap lang dito sa kabukiran. Flex flex lang mga kabukid.